Ano itong tag-iya? Ah, di ah. Kumpul na dipil. Na, ang ulan lagi, Brad.
Sagad ko nimo.
Sige, kita mo tika.
Saan ka?
Dako kay mo ulo.
Kada lang kay.
Talithi ng buang. Init pa kayo, talithi naman. Ano?
Sige. Relax lang po.
Oh, relax na dai. For the views!
Ah.
Welcome back again. You know, Sibugay. Welcome back again. Waterproof gyapon eh. Pwede ba ni mabasa ni akong kamera?
Oh, okay kayo.
Kasi okay. Pating okay ha. Sa magkaputi na tadaan, di pa.
Nga pa, mapatay-tayapitan.
Ay, oh. Nay aw-aw brada ay palabi dia. Nay aw-aw nay bala sa kilid.
Wala. Yaward. Ugning.
Ikaw na be.
Eh, diretso lang na.
Lah, nasa girit man.
Mo lagi mo una ang sagayad ay ang ABS mo pilit. Ay mo activate ba?
Ay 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 ay, putang ina sa mga animal. Bobo, tanga, inutil. Wapo balay dre oh. Heart of the city ba? Uni ba dun eh?
Agay taning likod pa kaniyan.
Na.
Diretso man.
Una niya ron. Ay, thank you Lord.
Right turn, right turn na.
Okay.
Gana gwapa diri brad oy.
Ano yun na?
Maig naong ba niya? Wala lang kay tarong ilis. Maig naong.
Oh, mili po gada.
Ha?
Mili pag gada.
Mao bitaw nang naay word nga pili kay gamiton. Mabuang man din siya oy.
Direta, Brad, pero tuyok sa takay. Nakatuyok din siya.
<laughs> Kanit nang tuyok ron, diretso na ni padiplahan na ni.
Dili ba? Ay, pwede, dere na ang git po din.
Gwapo lagi ng color gold brad, saan na siya?
Kuna.
Hyundai Kona?
Ay, cool red eh.
Jelly uy.
Cool red na jelly.
Jelly hotdog.
Pero mo po dong, ingana po dong.
Mo nagko kay lami diri ba?
Dire ba to?
Na, sure na diha.
Kada lang sa.
Stop recording.
Stop recording.